Uh, ito para doon sa mga nag-change oil ng uh, T M X one two five. Ito yung number seventeen. Ito yung ano ng ano langis, yung releasing. Pero importante ito ha, ito oh. Ito. Ito yung pinaka ano niya oh. Ayan, yung pinaka filter niya. O, ito yung pinaka oil filter, ayan. May nasa loob niyan. Ayan, oh, ito, susungkitin ko. Ayun, nahulog na yun, oh, yun. Napaka-importante niyan dahil yun yung pinaka oil filter niya. Pag nagbara yan, ah, delikado. Ayan, ito. Ayan, ito naman paglagay nito, ito yung nasa loob ito. Kaya nakaganyan siya, oh. Kaya pag ipinasok yan doon, ganito yan. Ayan, pag ipinasok yan, nakaganon, oh. Ayun, yun ang nasa loob, yung may pinaka, ano siya, yung may pinaka goma. Ayan. Yan, okay na. Make sure lang na mahigpit ito ha, itong number uh, seventeen. Yung ito yung sa releasing ng langis at uh, ito hindi naman masyadong dapat na mahigpit na mahigpit. O yung ganun lang. Napaka-importante nito pag nag-change oil, kinakailangan inaalis ito ito. Para ito sa T M X one two five uh, Honda Alpha. Okay, maraming salamat.